Hi guys! It's another vlog! Napagdesisyonan nga namin ng asawa ko na ngayon na kami magbabayad ng tubig at kuryente. Habang nagbibiyahe nga kami, nadaanan namin itong mga maraming nagtitinda. Araw kasi ng tiyangge sa Santa Ana. Naisipan nga namin na huminto muna at magtingin-tingin. At ayun na nga, nagtingin-tingin lang talaga kami, wala kaming nabili. Umalis na nga kami at nang makarating nga kami dito sa may palengke ng Santa Ana ay huminto muna kami. Pumasok nga kami dito sa may Save More pero wala kaming bibilhin dito, makiki-CR lang kami. Ihingihi na kasi talaga ako. Pagkatapos nga ay nagbiyahe na kami papunta dito kung saan kami magbabayad ng tubig. Mukha pa nga na wala pang nagbabayad dahil walang mga sasakyan sa harap. Maaga din naman kasi kami umalis ng bahay. Bumaba na nga ako at dumiretso na akong pumasok. At tama nga yung hinala ko na wala pang nagbabayad kaya naman saglit lang ay natapos na din ako. Pagkatapos nga ay sumakay na din ako sa tricycle at ang next naman ay magbabayad naman kami ng kuryente. Pagdating nga namin dito sa paying station ng Pelco ay wala naman ding mahabang pila. Meron lang kami dinatnan na dalawa. At habang nagbabayad nga ako ay binibidyohan pala ako ng asawa ko. Napaka-supportive talaga ng asawa ko kaya naman love na love ko yan. Fast forward nga na makauwi na kami sa bahay ay agad ko na ding inasikaso itong uulamin namin. Pritong lumpiang toge yung uulamin namin. Pagkatapos ko nga mahugasan yung mga pinaghalo-halong gulay ay naghiwa naman ako ng tokwa na ipangsasahog ko. Hihiwa-hiwain ko nga lang na maliliit itong tokwa. Pagkatapos nga ay naghiwa na din ako ng bawang at isinunod ko na din ang sibuyas. Habang piniprepare ko nga yung mga gagamitin ay nagpainit na ako ng mantika sa may kawali. Na matapos ko na nga ma-prepare yung mga sangkap ay sakto namang mainit na yung mantika kaya naman piprituhin ko na yung mga tokwa. At ilang minuto nga lang ay naluto na din yung mga tokwa. Maliliit lang din naman kasi yung hiwa kaya madali lang maluto. Pagkatapos nga ay babawasan ko lang yung mantika at dito na din ako magigisa. Nang mabawasan ko na nga yung mantika ay nilagay ko na din yung sibuyas at bawang. Gigisa-gisa ko nga lang ng ilang minuto hanggang sa mag-brown yung bawang. Pagkatapos nga ay naglagay na ako ng konting oyster sauce at hinalo-halo ko na sa tokwa. Sunod nga ay nilagay ko na yung pinaghalo-halong gulay na may toge. Dalawang balot yung nabili kong gulay kaya naman medyo marami yung magagawa nating lumpiang toge. Nakamix at nakahiwa na nga kagad itong mga gulay kaya naman hindi na ako natagalan pa sa paghihiwa. Naku, etong aso naman talaga na to, laging istorbo sa pagbo-voice over ko. Anyway, hinalo-halo ko nga lang ito at hindi na nga ako naglagay ng tubig. Pagkatapos nga itatakpan ko para mas mabilis maluto yung gulay. At ilang minuto nga lang ay binuksan ko na din dahil baka ma-overcook yung gulay. Hinalo-halo ko nga lang saglit at naglagay na din ako ng paminta. Sunod nga ay naglagay din ako ng konting ginisa seasoning mix. Naglagay nga din ako ng dinurog na chicharon na dagdag pampalasa. Ahalo-haloin ko nga lang ito saglit at isasalin ko na din sa mga plato. Pagkasalin ko nga ay tinapat ko na sa electric pan para mas mabilis lumamig para mabalot na kaagad.
At heto nga yung asawa ko, habang pinapalamig ko yung gulay ay inaasikaso na yung lumpia wrapper. Gutom na din kasi yan sa mga oras na yan, di lang halata. Fast forward nga nang lumamig na yung gulay ay sinimulan ko na rin yung pagbabalot. Malinis naman yung mga kamay ko dyan kahit hindi ako naka-gloves at kami-kami lang din naman yung kakain. Maliliit na nga lang yung mga gagawin ko para mas mabilis kapag pinrito. O diba parang Shanghai lang? Binilisan ko na nga ang pagbabalot para matapos na. Pero ang totoo, binilisan ko lang talaga ang video. Na matapos ko na nga mabalot lahat at mainit na yung mantika ay nag-umpisa na rin ako magprito. Isa-isa ko na nga inilagay yung mga lumpia sa kawali. At ilang minuto nga lang ay babaliktarin ko na para maluto naman yung sa kabilang side. Saglit lang din naman yung pagprito nitong lumpia dahil luto na din naman yung sa loob niya. At ayun nga, pagkatapos ng mga ilang minuto ay pwede nang hanguin yung mga lumpia. Ilalagay ko muna dito sa strainer para matanggal yung excess oil at pagkatapos ay kakain na din kami. Yun lang muna for today's video. Thanks for watching!